Iimbestigahan na rin ng Commission on Elections ang umano'y pagtanggap ni dating Chairman Andy Bautista ng suhol mula sa voting machine provider na Smartmatic noong twenty sixteen elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Kasunod ng anunsyo ng U S Department of Justice na formal na nilang kakasuhan si dating Comelec Chair Andres Bautista, ang Comelec nagsasagawa na rin ng sariling investigasyon kaugnay sa bribery case na kinakaharap ng dating pinuno ng poll body. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, hindi sila papayag na Estados Unidos lang ang nag-iimbestiga, kaya kikilos na rin ang kanilang tanggapan.
Naging guidance po namin kasi yun eh. Naging basihan namin upang halungkatin ang mga dokumento. Ang atin lang, again, ayaw lang natin na masisi tayo na bakit walang kilos man lang ang Comelec sa mga akusasyon na ganyan. Bakit wala man lang tayong iniimbestigahan, wala man lang tayong tinitingnan o kinakalap na mga papeles, dokumento, ebidensya.
Kasama naman sa sisilipin ng komisyon ang mga transaksyon na pinasok noon ng Comelec at Smartmatic bilang Automated Election System Provider. Kasama na dito ang paghimay sa ilang naganap na bidding, vouchers ng kanilang mga transaksyon, mismong kontrata at iba pa. Susubukan din nilang bulatlatin ang sinasabi ng U S D O J na di umano'y seven hundred million tax na dapat naibalik sa Pilipinas sa kontrata ng Comelec at Smartmatic noong two thousand sixteen. Pero di umano, ngayon, hindi sigurado kung saan ito napunta.
Lahat po yan ay meron sa amin. And kinakailangan po namin reviewin mabuti yan para maging fair lang. Ang purpose natin dito is alamin ang punot dulo ng lahat at number two, sadya bang nawala ng gobyerno ang pamahalaan ng, ng seven hundred million pesos na ganun-ganun na lamang. At kanino napunta ito? Sino ang responsible? At uh, may basihan ba yung pagbibigay natin ng ganyang kalaking pera? Sapagkat kung walang basihan yan at illegal pala, medyo may, may, meron tayong malaking problema sa bagay na yun.
Kasama din naman sa aalamin ng Comelec kung posible rin bang may pananagutan ang iba pang opisyal at tauhan ng komisyon.
Hindi lang naman po uh, Commission en Banc, kung hindi po ano yung sino pa yung sa mga tauhan namin ang uh, responsible tungkol sa mga bagay na ganito. Pero syempre yung mga naandito pa sa Commission, gusto lang namin maliwanagan. Ano nga ba ang nangyari doon? Napaka-importante yung mga dates initially. Uh, kinilabutan ako na makita ko yung mga initial dates simula pa nung itong weekend lang. Nakita ko merong, uh, merong isang araw, tapos na-process kaagad ang dokumento, several days lang. Samantalang kapag ka-ordinaryo, ibang transaksyon, hindi na pa-process ng ganun kabilis. So doon maka-factor in namin yung mga bagay na ganyan. At ako po nangangako sa sambayanan na ma- malalaman natin ang punot dulo ng lahat at kung talagang kinakailangan may managot, mananagot.
Sa ngayon, gumugulong na ang investigasyon at ang nangunguna rito ay ang Comelec Law Department. Wala pa namang pahayag si Andy Bautista at Smartmatic sa bagong hakbang ng Comelec. Pero nauna nang sinabi ni Andy Bautista na ang pagsasampa sa kanya ng kaso ng U S D O J ay posible umanong may kasama ng impluwensya ng mga opisyal sa Pilipinas. Habang ang Smartmatic naman, sinabi na walang alegasyon na may dayaan sa halalan at hindi ang buong kumpanya ang pinakakasuhan. Giit nila, kaya pa rin nilang masiguro na may integridad ang isinasagawa nilang mga halalan. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.